Bilang isang stay-at-home mom, gusto ko lang sana kumita ng kaunting pera para makatulong sa asawa ko. Hindi ko inakala na kikita ako ng halos limampu libo kada buwan sa simula na anim na libo na puhunan lang. Sa simula, naglalakad lang ako sa aming lugar at inaalok ang mga kapitbahay na bumili. Nagsiship din ako sa pamamagitan ng F B at umaasa na kahit ilang order lang sa isang araw at kumita ng ilang daang piso ay masaya na ako. Pero hindi ko akalain na ang mga pagkain sa aking menu ay magugustuhan at susuportahan ng mga customer. Tuloy-tuloy ang lima star review sa A P I, kaya naging trending ang shop ko. Ngayon, nakakatanggap ako ng mahigit isang libong order bawat buwan nang hindi na kailangan gumastos ng malaki sa ads. Ang mga customer ay nagtitiwala at kusang lumalapit at nirerekomenda pa sa kanilang mga kaibigan. Nagsimula ako sa pag-aaral at pagsubok sa maraming recipe mula sa aklat na limampu cooking Recipes. Mayroong napakaraming simpleng recipes tulad ng inihaw na rice paper, honey sweet potatoes, hanggang sa mga trending na pagkain tulad ng tteokbokki, spicy grilled bread, at cheese-flavored fried chicken. Sa swerte, ang mga pagkaing pinili ko ay naging bestseller lahat. Ang bawat recipe ay detalyado at may malinaw na sukat, kaya madali itong intindihin at gawin. Nagbenta rin ako ng combo ng inumin na ginawa gamit ang recipes mula sa isa pang aklat at ang resulta ay tumaas ng husto ang kita ko. Nagustuhan talaga ito ng mga customer. Naglalaman ito ng lahat ng paboritong inumin tulad ng milk tea, matcha at marami pa. Lahat ay may detalyadong instructions. Ang pinaka nagustuhan ko sa combo ng dalawang aklat na ito ay, bukod sa recipes ng pagkain at inumin, mayroon ding detalyadong gabay sa pagpapatakbo ng online shop, pag-compute ng tubo lugi, pag-manage ng ingredients, at epektibong pag-advertise sa mababang halaga. Bilang isang stay-at-home mom, hindi ako nag-aral ng negosyo sa anumang paaralan, ngunit sa tulong ng mga aklat, pag-ensayo, nagkaroon ako ng resultang higit pa sa inaasahan. Sa mga stay-at-home moms na gustong magsimula ng online na negosyo ng pagkain at inumin para kumita tulad ko, pero hindi alam kung paano magsisimula, subukan nyo lang tingnan ang combo ng aklat na ito.